Good morning, good morning again. Tingnan nyo ang tanim kong ano, ampalaya. Oh, malapad pa sa kamay ko ang dahon. Oh. Pinagapang ko diyan sa ano. Ay, babae pala yan. Ngayon ko lang nakita, oh. May bulaklak na ang papaya. Ayan, oh. Ayun, oh, ang bulaklak, oh. Hindi pa nabuka. Pero yung isa parang nanilaw na. Mukhang malalagas. Ayan. Yung isa nitong ang papaya pinutol na eh. Kasi lalaki siya, lalaki. Ayan, ang mga bulaklak ng aking ampalaya, oh. Tapos, may nakita akong bunga. Ano, ito, oh. Hinayop na. Asan na yun? Kinain na ng hayop. Oh. Ayan, oh. Ayan, kinain na ng hayop. Ayan, oh. Tapos ito isa pa. Babalutin ko na yan ngayon. Pagka-video ko, babalutin ko. Tapos pipitasin ko to. Yan bulaklak na to, pipitasin ko. Isusubsob ko dito sa bulaklak nito. Abangan ko na kaagad yan ng papel. Babalutin agad ng papel. Para hindi matulad dito sa isa, oh. Kinain. Kasi mayroon na ang bunga yan. Ito, oh. Binalot ko ng dyaryo. Nasaan na yung bunga nito? Malaki na siya eh. Ilang araw na rin yan. Ayun, oh. Ayun sa loob, oh. Ang bunga. Malaki na. Nung binalot ko yan, ganito pa lang kaliit. Ayan, oh. Ganyan lang kaliit. Kaya ito, pagkasubsob ko nitong bulaklak na to, yung pollen nitong lalaking bulaklak, isusubsob ko dyan sa babaeng bulaklak para mabuo yan. Ganun ang napanood ko sa YouTube. Oh, ayan, oh. Ayan ang bunga. Yung dating kinukunan ko dyan ng dahon, namatay na. Ito na ang pumalit. O, di ba, ang lalaki ng dahon. O. Ang laki ng dahon yan. Tapos, pinagapang ko siya dyan sa ano, sa papaya.
Asan na yung bunga yan? Pipicturan ko. Yan. Sana mabuo ang bunga nitong papaya na to. Kasi, yung dati dito, nabuo nga ang bunga. Kaso na ano naman, namatay. Hindi na namin napakinabangan. Dami ko ditong mga ano-ano. Yan, mga serpentina. Yan, pag gusto kong uminom ng serpentina, kuha lang ako dyan. Yan ang aking mga tanim-tanim. Yan lang oh, sa freezer. Freezer yan eh, oh. Freezer. Diyan namin, nilagyan namin ng mga lupa. Pinatay na namin yung mga halaman na ano. Pinatay na. Para yan na ang mamayani dyan sa, sinali namin yung mga lupa dyan sa freezer. Tingnan mo yung saluyo, ay lang, ano ko, oh. Malayo na ang narating. Nito, oh. Alugbati. Di ba? Ang tataba ng dahon, oh. Pagapangin natin dyan. Tumumba na dun, eh. Doon sa sulok na yun, may sili. Yun, sili. Kaso hindi namumunga. Kasi naaanuhan yata nitong mga katabi. Parang ano. May okra nga pala ako dito. Ito, oh. Bigay ni Ate Nids. Tapos may tira pa ako niyang pantanim. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Hindi ko naman tinanim lahat eh. Tapos, nung nagpunta kami sa resort, may nakuha si tatay doon pantanim na okra. Tinanim ko dito. Nabuhay naman. Siguro kinalkal ng mabait na malaki. Ayan nga ang kasamahan, oh. Ito, oh. Yan, okra yan. Malaki na sana yung nandito, oh. Ito yung galing kay Ate Nids, oh. Kaso payat. Ewan ko kung anong pampataba dyan. Pag-ipot ng kalapati kasi sariwa pa eh. Kaya hindi pa yan pwede dyan ilagay. Yan, sama-sama na yan dyan mga halaman. Tanlad, chichirika. <laughs> Chichirika. Ang ganda ng bulaklak ng chichirika, di ba? Ayan, bye-bye. Thanks for watching, mga kaibigan.